Hello mga Kalaine! Welcome back sa ating YouTube channel, Eleyna Vines, kung saan lagi kayong updated sa mga government benefits at payout schedules para sa ating mga lolo't lola. Ngayon, pag-uusapan natin ang social pension payout schedule para sa mga indigent senior citizens. Pero bago tayo magsimula, gusto ko lang linawin, ang mga impormasyon na ibabahagi ko ay galing mismo sa official announcements ng L G Us, barangay offices o municipal offices. Hindi ito haka-haka o fake news. Ang goal natin ay makatulong sa mga seniors at pamilya na hindi na mahirapan sa pagkuha ng benepisyo. Kaya kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe sa Eleyna Vines at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga payout schedules at announcements. At syempre, i-share mo na rin ang video na ito para makatulong din tayo sa iba. Unahin na natin ang Muntinlupa City at ito ay yung second and third quarters payout na gaganapin sa August twenty-two, two thousand twenty-five sa may Activity Center, Ayala Mall, South Park. At iyan ay yung Barangay Alabang at Sucat. At sa August twenty-six, two thousand twenty-five, ito yung Barangay Cupang, Buli at Bayanan na gaganapin din sa may Activity Center, Ayala Mall, South Park. At sa August twenty-seven, two thousand twenty-five, ito yung Barangay Putatan at Tunasan na gaganapin sa may Activity Center, Ayala Mall, South Park. At sa September two, two thousand twenty-five, ito ay ang Barangay Poblacion at Southville three at ito ay gaganapin sa may S M Muntinlupa. Sa September three, two thousand twenty-five, ito ay para sa Unclaim at ito ay gaganapin sa may S M Muntinlupa. At sa Bacacay Albay, ito ay gaganapin sa may August twenty-six, two thousand twenty-five at ito ang Barangay Mataas, Damakan, Namantao, Sula, Mapulang Daga, Nahapunan, Tambongon, Tanagan, Bariw, Manaet at Misibis. At ang mga iyan ay gaganapin ng eight A M sa may Baclayon Covered Court. Punta naman tayo sa may Guinsiliban, Camiguin. Ito ay gaganapin sa may August twenty-one, two thousand twenty-five. Para sa morning schedule, ito ay gaganapin ng eight thirty A M at ito ay ang Barangay Maak at, at Kabuan. At sa afternoon schedule, ito ay gaganapin ng one thirty P M. Ito ay ang Barangay Butay and Kantaan. At para naman sa day two, August twenty-two, two thousand twenty-five, ito ay para sa, para sa morning schedule. Ito ay gaganapin ng eight thirty A M at ito ay ang Barangay Layong. At sa afternoon schedule, ito ay gaganapin ng one thirty P M. Ito ay ang Barangay South Poblacion at North Poblacion. Ang mga nabanggit na barangay ay gaganapin sa may covered courts and Don Vicente Chavez Gymnasium for South and North Poblacion. At sa Province of Aklan, Municipality of Malay, ito ay gaganapin sa August twenty-seven, two thousand twenty-five ng alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. At ito ang Barangay Balabag na gaganapin sa may Balabag Covered Court, Barangay Manok-Manok gaganapin sa may Manok-Manok Covered Court, At Barangay Yapak gaganapin sa may Yapak Covered Court. Sa day two, August twenty-eight, two thousand twenty-five, ito ay gaganapin ng eight A M to eleven A M. Ito ay ang Barangay Kabulihan na gaganapin sa may Kabulihan Covered Court. Barangay Damulog ay gaganapin din sa may Kabulihan Covered Court. Ang Barangay Balusbos, Poblacion at Motag ay parehong gaganapin sa may Poblacion Covered Court. Ang Naasug ay gaganapin sa may Naasug Covered Court. Para sa afternoon schedule, ito ay gaganapin ng one P M to four P M at ito ay ang Barangay Argao at Sambiray na parehong gaganapin sa may Sambiray Covered Court. Ang Barangay Cubay Sur, Cogon at Cubay Norte ay parehong gaganapin sa may Cubay Norte Covered Court. At ang Barangay Napaan ay gaganapin sa Napaan Covered Court at ang Barangay Nabaoy ay gaganapin sa Nabaoy Covered Court. Para sa day three, August twenty-nine, two thousand twenty-five, ito ay gaganapin ng eight A M to twelve P M na gaganapin sa may Caticlan Covered Court. At yan po mga kaling, malinaw na ang schedule ng social pension payout. Paalala lang po na ang makakatanggap nito ay yung mga nasa official listahan ng D S W D at approved beneficiaries lamang. Kung wala po sa listahan, ibig sabihin ay hindi pa po kayo kasama sa batch ng payout na ito. Tandaan po na ang schedule ay maaaring magbago anumang oras depende sa anunsyo ng inyong municipal o local government unit or L G U. Kaya mas mainam na magtanong at mag-abang ng official advisory sa inyong lugar. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share at mag-subscribe sa Eleyna Vines para lagi kayong updated sa mga importanteng impormasyon tulad nito. Maraming salamat po at ingat lagi.